Kung maadto kag Manila ma, paminan mo maka sabot ka ko nito. Tagalog dito. Adi ka kasabot sad.
Tagalog?
Oh.
Ano di ba kasabot?
Ah, kahit hindi ka rin ng Tagalog, Tagalog. Marunong ka magsalita?
Marunong.
Marunong. Baka naman hindi ka marunong magsalita. Baka naman may masalubong ka, hindi mo maintindihan.
Pero makasalubong ng matanda?
Oo. Pag tinanong ka, "Ali, taga saan po kayo?" Oo. Ano sabihin mo? Eh. Manang, Manang, taga saan po ba kayo? Oo. Saan na pagtubag na ron? Eh, saan na?
Ikaw magtubag?
Oo.
Makasalubong?
Oo.
Oo, wala.
Oh.
Mga tala, saan ka pupunta?
Oh.
Sa anak ko.
Pag iron, Manang, ilang taon po ba kayo? Oh, saan na ron?
Taon?
Oh, ilang taon pa kayo? Saan na? Ipataon, sa may ipataon na na.
Ilang taon ka?
Oh.
Ito.
Oh, ito.
Ah, ilang taon ito?
Iya, may Manang, ilan po ba ang anak nyo? Oh, sa amin pagtubag na ron. Tagalog na.
Siyam.
Siyam. Yung,
Siyam mga anak ko, pito lang naiwan.
Buhay. Na.
Hmm?
Ya, wala ron pagstorya ron nga. Ah, Manang, ba't nakaintindi po kayo ng salitang Tagalog? O sa amin magtubag ron. Tisura na.
Saan?
May ron, Manang, bakit po kayo nakaintindi ng salitang Tagalog? O, saan na ron?
Eh, makaintindi lang.
Ah, bakit po kayo nakaintindi kayo? Saan na? Nakatira po ba kayo sa Manila? O ano pala?
Nakatira. Nakatira sa Maynila. Kaya marunong salita ng Tagalog.
Ah, na. So, ilang taon pa kayo sa Manila, Manang? Oh. Sabi ron, dalawang, yung ka, 900. 900, 900 yung gipuya sa Manila.
2 taon.
2 taon?
Hindi 9 na taon.
Oo. 2 taon lang.
2 taon.
Ah.
Pabalik-balik.
So, ibig mong sabihin, pag pumunta ka ng Maynila, hindi ka maluloko doon, hindi ka maluloko doon. Kaya hindi ka rin.
Ano?
Hindi ka maluloko sa mga tao doon. Aintindihan mo ang mga salita nila. Para ganun.
Makaintindi.
Oh, so din eh. So din basta-basta di eh. Dili maila di eh. Nya, ikaw, ilan ka na mong ate eh. Saban, buat ka tikit. Pero kasuri ka dito.
Naman,
Hindi ko pupunta doon.
Ayaw mo pumunta doon?
Ayaw ko.
Bakit? Para naman makapasyal-pasyal ka sa mga ano, mga lugar.
Pasyal-pasyal.
Oh, Hindi kailangan.
Hindi na kailangan. Hindi na kailangan pasyal-pasyal.
Bakit?
Matanda na ako eh.
Oh. So mahina ng tuhod natin dyan. Medyo papagod na tayo. Parang ganun.
Pagod na tayo. Pagod oh.
So ayaw, so dito ka na lang. Dito ka lang sa bahay. Hindi ka, ayaw mo na pumunta ng mga malalayong lugar. Dito ka na lang.
Dito na lang ako titira.
Ah, okay.